Partner ni Andi Eigenmann na si Philmar Alipayo humingi ng dasal dahil sa kanyang puso. Si Philmar Alipayo sa isang post sa Instagram stories kamakailan ay humihiling sa kanyang mga taga-subaybay at taga-suporta na ipagdasal siya. Ayon sa surfing champ at fiancé ni Andi Eigenmann, sasailalim siya sa isang transesophageal echocardiogram. Ang medical na pamamaraang ito ay kadalasang ginagamit ng mga doktor upang makita real-time ang paggalaw ng mga estruktura ng puso ng isang pasyente. Sa ganitong paraan, maaaring maibigay ang isang mahusay na medical na payo o mungkahi sa pasyente tungkol sa kanyang mga pisikal na aktibidad. Sa kanyang post, sinabi ni Philmar na kilala rin bilang Chepox sa kanyang mga mahal sa buhay at kaibigan. Ang araw ng April twenty-two, twenty twenty-four ay isang malaking araw para sa kanya dahil sasailalim siya sa nasabing medical procedure. Pagkatapos ay ipinahiwatig niya na kung ang nasabing pamamaraan ay magbubunga ng magandang resulta, maaari siyang bumalik sa kanyang athletic mode muli. Pagkatapos ay sinabi ni Philmar na kailangan niya ng mga panalangin sa pamamagitan ng pag-post ng tatlong naka-fold hand emojis. Samantala, sumailalim na si Philmar sa transesophageal echocardiogram noong April twenty-two, twenty twenty-four sa Makati Medical Center. Nagbigay ng update si Andi sa social media tungkol sa kanyang partner at fiancé. Nag-post siya ng larawan ni Philmar na nakunan pagkatapos ng matagumpay na pamamaraan. Kasabay ng snap, si Andi ay nagsulat ng positibong caption. "Yay! Lumabas na mas maganda kaysa sa inaasahan," saad niya. Sumulat pa siya sa T Y L, "Salamat Panginoon," at Chepox, good to go again. Nauna rito, ginamit ni Andi ang social media para magpadala ng magandang pagbati kay Philmar. Ayon kay Andi, kailangan sumailalim sa transesophageal echocardiogram procedure si Philmar upang maibsan ang kaunting hirap na nararanasan niya mula sa congenital heart defect. Higit pa rito, nagbahagi si Andi ng isang makabuluhang quote na nanghihikayat sa kabutihan. Sa kanyang mga tagumpay sa mundo ng surfing, ipinapakita ni Philmar ang kahalagahan ng pagtitiyaga at dedikasyon. Ngunit sa kabila ng kanyang mga tagumpay, siya isang tao rin na nahaharap sa mga pagsubok ng buhay, kasama na rito ang kanyang kalusugan. Ang desisyon ni Philmar na magpatingin sa kanyang puso ay isang paalala na ang kalusugan ay ang pinakamahalagang yaman na dapat nating pangalagaan. Sa pagpapahalaga niya sa kanyang kalusugan, ipinapakita niya ang pagiging responsableng individual at kapamilya. Bagamat ito ay isang hamon, umaasa ang mga kaibigan, pamilya at tagahanga ni Philmar na ang kanyang puso ay maging malakas at malusog. Sa kabila ng pagkakaroon ng hamon sa kalusugan, ang pagkakaisa ng komunidad ng surfing at ang suporta ng mga kaibigan at pamilya ay nagbibigay ng lakas at pag-asa. Ang pagdarasal para sa kalusugan at kapayapaan ng puso ni Philmar ay nagpapakita ng pagkakaisa at pagmamahal sa panahon ng kanyang pagsubok. Ang mga panalangin at suporta para kay Philmar ay patuloy na magbibigay ng lakas at inspirasyon sa kanya.
Sa gitna ng pagkabahala at pag-aalala, isang dasal ang ipinapaabot natin para kay Philmar Alipayo. Naway ang kanyang pagsusuri ay magdala ng magandang balita at paggaling. Sa kabila ng anumang hamon, ang kanyang lakas at determinasyon ay magbibigay daan sa kanya patungo sa tagumpay at kagalingan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!